Welcome to Stellar News PH.
News YouTube News Hub.
Stellar News PH, YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Dingdong Dantes at Marian Rivera, ipinagdiwang ang ika-10 anibersaryo ng kasal sa isang emosyonal na renewal of vows. Ipinakita nina Dingdong Dantes at Marian Rivera, ang tinaguriang Primetime King at Queen ng GMA-7, ang kanilang matibay na pagmamahalan sa pagdiriwang ng kanilang 10th wedding anniversary sa pamamagitan ng isang renewal of vows noong Lunes, Disyembre 30, 2024. Muli silang bumalik sa Immaculate Conception Cathedral, kung saan unang naganap ang kanilang engrandeng kasal 10 taon na ang nakalilipas. Mga larawan ng pag-ibig at pagmamahalan. Sa kanyang Instagram stories, ibinahagi ni Dingdong ang ilang mga nakakaantig na larawan mula sa kanilang espesyal na seremonya. Isa sa mga kuhang litrato ay nagpapakita kay Marian na halos maiyak habang naglalakad sa gitna ng aisle. Suot niya ang isang eleganteng puting gown at may hawak na bouquet ng puting bulaklak na sumasalamin sa kanyang kalinisan at kagandahan sa araw na iyon. Kasama rin sa mga larawan ang kanilang mga anak na sina Zia at Sixto na tahimik na nanonood habang pinagdadasal ng pari ang kanilang mga magulang. Emosyonal na sandali. Isa sa mga pinakapinag-usapang larawan ay ang matamis na halik na pinagsaluhan nina Dingdong at Marian sa harap ng altar, isang simbolo ng kanilang patuloy na pagmamahalan at dedikasyon sa isa't isa. Matapos ang seremonya, nagbahagi rin si Dingdong ng isang family portrait na kinunan sa kanilang tahanan. Kasama nila rito ang kanilang mga anak at ang ama ni Dingdong na si Jose Sixto Jig Dantes Jr. na sumisimbolo sa mahalagang papel ng pamilya sa kanilang relasyon. Ibinahagi rin ni Dingdong ang larawan nilang magkasamang nakahiga sa disyerto ng Dubai na may caption na "Just hanging out in the Dubai desert some 10 years ago." Isa pang larawan ay nagpapakita sa kanila sa tabi ng isang 444 vehicle kung saan isinulat ni Dingdong ang 10. Mula sa isang simpleng plano patungong emosyonal na pagdiriwang. Sa isang panayam noong Nobyembre 11, 2024, inamin ni Marian na plano nilang magkaroon ng isang simpleng selebrasyon kasama ang mga mahal sa buhay upang gunitain ang kanilang ika-10 anibersaryo. Sa isang victory party para sa kanyang pelikulang Balota, ibinahagi ni Marian na ang kanyang asawa ang nagplano ng pagdiriwang. "Very simple with family," pahayag ni Marian. "Yung asawa ko yung nagpaplano. Pero ano si Dong, kasi ano siya, medyo sentimental naman talaga yung asawa ko." Ayon kay Marian, hindi niya inakalang magiging engrande ang kanilang pagdiriwang dahil sa kanya, sapat na ang kanilang pagkakasama bilang mag-asawa at ang pagkakaroon ng maayos na pamilya.
Ako kasi, the mere fact na magkasama kaming dalawa, maayos ang relasyon namin, maayos yung mga anak namin, okay na ako eh. Ngunit binigyang diin ni Dingdong na nais niyang ipagdiwang ito dahil napakahalaga ng 10 taon ng pagmamahalan at pagiging matatag bilang mag-asawa. Inspirasyon sa maraming mag-asawa. Ang renewal of vows nina Dingdong at Marian ay nagsilbing inspirasyon sa maraming mag-asawa, lalo na sa mga tagahanga nilang sumusubaybay sa kanilang kwento ng pag-ibig mula pa noong kanilang engagement. Sa kabila ng kasikatan at abalang schedule, ipinakita nilang ang commitment, respeto at pagmamahal sa isa't isa ang susi sa isang matagumpay na relasyon. Habang patuloy nilang sinasalamin ang isang modelong pamilya, patunay ang kanilang kasal na sa kabila ng mga pagsubok, posible ang isang forever na pagmamahalan, isang pangarap na pinapangarap ng marami.
Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? Feel free to comment your ano ang masasabi. This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.